Good morning, guys! <laughs> Good morning, everyone! Tulog yung alaga ko, so dahil parang bigat yung mata ko, lagyan ko ng pipino. Linisin ang mata ng pipino. Kaya guys, ang lamig sa mata, ang sarap sa pakiramdam. Yan. Malaki ang pakinabang ng pipino. Bukod sa kinakain ito, maganda rin ito pangpatanggal ng eye bag. <laughs> Pag ikaw mabigat na yung mata mo, lagyan mo ng pipino. Okay? Ay, so, wala akong nakikita. Oh. Ang ganda pa ng music ko. Wow, ang ganda ng background ko. At pinapatulog ko yung alaga ko. Mag-relax muna ang aking mata. Kasi hindi ako makapag